Sa pagkamatay ng pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay kumakalat ang balita na merong nagturo sa Israel tungkol sa eksaktong location kung saan nagtatago si Hassan Nasrallah. Marahil hindi ka makapaniwala sa balitang ito na Iranian intelligence pala ang nagturo sa Israel sa location ni Hassan Nasrallah. Sa mga kaganapan sa Middle East, isa sa mga pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ay ang The New Arab at ang Middle East Monitor. Ibinalita rin ito sa Europe tulad na lang ng pahayagan na Le Parisien. Itinuturo din ang isang Iranian spy na nag-tip sa Israel tungkol kay Hassan Nasrallah. Ito raw ang dahilan kung bakit hindi nag-aksaya ng oras ang Israel at agad na inatake ang Southern Beirut na nagsanhi ng matinding pagkawasak ng headquarters ng Hezbollah kahit na ito ay nasa ilalim ng mga high-rise building sa naturang lugar. Maging ang Lebanese security ay inilarawan kung gaano kasecure ang headquarter ni Hassan Nasrallah na nasa underground at pinalilibutan pa ng mga matataas na building. Pero hindi ito nakaligtas sa matinding pag-atake ng Israel. Ayon sa ulat, mismong Israel ang nagsabi na gumamit sila ng mga dose-dose ng aircraft at dose-dose ng missiles sapat upang wasakin ang mga building na nakapalibot sa lugar ni Hassan Nasrallah. Magkaparehas naman ng sinasabi ang Lebanon at Israel. Kapwa ito nagsabi na ang pinakahuling ginawang pag-atake ng Israel sa Lebanon na ikinamatay ni Hassan Nasrallah ay ang pinakamatindi sa lahat sa nagdaan na maraming taon. Ayon sa report ng The New Arab, minamanmanan ng isang Iranian spy ang bawat galaw ni Hassan Nasrallah, maging ang paglabas at pagpasok ni Hassan Nasrallah sa kanyang headquarters. Ayon sa ulat, agad na nagbigay ng information ang isang Iranian spy sa Israel nang si Hassan Nasrallah ay pupunta na sa kanyang headquarters. Magkakaroon sana ng emergency meeting si Hassan Nasrallah at ang dose-dose ng miyembro ng Hezbollah, maging ang mga Iranian commanders kasama sa naturang meeting. Kasama rin daw sa meeting ang Iran's Quds Force. Ito ay bahagi ng IRGC. Meron ding napaulat kung bakit galit na galit ang Iran dahil merong isang general ng Iran ang nasawi dahil sa airstrike ng Israel. Hindi malinaw kung ano sana ang pag-uusapan ng mga taong ito. Marahil pag-uusapan nito ang tungkol sa Israel o ang pagsalakay sa Israel. Pero walang kaalam-alam si Hassan Nasrallah na sa naturang meeting na ito Ito na pala ang magiging katapusan ng kanyang buhay. Mabilis na kumalat ang information na ito nang maglabas ng balita ang Israel tungkol sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, maging ang ibang mga news agency inilabas ito. Pero huli nang magbigay ng confirmation ang Hezbollah. Maraming analyst ang nagsasabi na sa naturang meeting sana na gagawin ng mga taong ito, pag-uusapan ang paghihiganti sa Israel dahil sa isang Hezbollah Drone Division Commander na napaslang na si Muhammad Hussein Surur. Ito yung isang commander ng Hezbollah na namatay dahil sa airstrike ng Israel, isang araw bago maibalita na si Hassan Nasrallah ay namatay. Nauna na raw na pumasok ang ibang mga commander sa room kung saan hinihintay nila si Hassan Nasrallah. At nang pumasok na si Hassan Nasrallah, hindi nila naumpisahan ang kanilang meeting sapagkat ang kanilang lugar ay winasak agad ng Israeli jet fighters. Maliban sa mga missiles na ginamit, gumamit din pala ang Israel ng dalawang bomba na tumitimbang ng 2 tons. Kaya naman pala, nagsanhi ito ng isang napakalaking pagkawasak. Kitang-kita ang isang napakalaking usok sa himpapawid. Maliban kay Hassan Nasrallah, ibinalita rin ang 20 Hezbollah operatives ang napaslang. Matataas ang kanilang ranggo. Kaya ayon sa kampo ng Israel, pilay na pilay na raw ang Hezbollah. Inilarawan ng Israel ang pagkamatay ni Hassan Nasrallah. Ito raw ay magbibigay ng malaking pagbabago sa Middle East. Pinangalanan din ang isang Hezbollah senior official na nasawi. Ito ay si Ali Karaki at ang isang Islamic Revolutionary Guard Corps Brigadier General na si Abbas Nilforoushan. Nag-iwan ng isang napakalaking butas ang airstrike ng Israel. Ayon sa ulat, 50 hanggang 70 meters ang lalim ng naturang butas. Ngayon, namatay na ang chief ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Namatay na ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Ano ang nagpapatahimik ngayon sa kanilang godfather? Ang aking tinutukoy ay ang Iran. Bakit hindi ito umatake sa Israel? Kahit noong mamatay si Ismail Haniyeh, araw-araw nagbibigay ng babala ang Iran na kanilang aatakihin ang Israel. Hanggang ngayon, walang nangyayari. Ngayon, sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, walang sinasabi ang Iran na kanilang aatakihin ang Israel. Pero nanawagan ito sa lahat ng Muslim sa buong mundo na tumayo laban sa Israel. Pero imposible ang hinihingi ng Iran sapagkat maraming mga Arab world ang natutuwa sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah. Marami ding mga Syrian ang nagwawagayway ng kanilang mga bandila nang mamatay si Hassan Nasrallah. Nagsisigaw pa nga sila na isunod na raw ang kanilang presidente na si Bashar al-Assad. Maging ang ilang bansa sa Middle East, masaya sila na nakita nila na ang Hezbollah ay hindi naman pala malakas gaya ng kanilang pag-aakala. Nalantad ang kakayahan ng Hezbollah nang pansinin na ito ng Israel. Hindi naman sana dapat kalaban ng Israel ang Hezbollah. Ang tanging kalaban sana ng Israel ay ang Hamas. Pero dahil sa nag-umpisa na ring umatake ang Hezbollah sa Israel noong October 8, 2023, hanggang sa pinansin na ito ng Israel. At dahil dito, napag-alaman na hindi pala kaya ng Hezbollah ang Israel. Pero ayon naman sa kampo ng Hezbollah, hindi raw sila natatakot sa Israel. Katunayan, handa na nga raw sila sakaling magsagawa na ng ground operation ang Israel sa Lebanon. Ano naman kaya ang magiging papel ng Iran kung sakaling magsagawa na ng ground operation ang Israel sa Lebanon? Lalong-lalo na na napakalaki raw ng possibility ito. Ayon nga kay Yoav Gallant, handa na raw ang kanilang troops para magsagawa ng ground assault. Katunayan, libo-libo ng mga sundalo ng Israel mula Gaza ang pinalipat na sa northern part of Israel bilang paghahanda. Sapagkat ayon kay Benjamin Netanyahu, nais niya na mapauwi na ang mahigit 60,000 na mga Israelita na lumikas mula sa northern part of Israel at nasa mga evacuation center ngayon. Mangyayari lang daw ito kung wala na ang Hezbollah. Kaya malaki ang possibility na talagang gagawa ng ground operation ng Israel sa Lebanon. Marami ang mga nagtatanong, ano raw ang nagpapatahimik sa Iran? Gusto raw ba nila ng diplomatic o talagang weak lang daw ang Iran laban sa Israel? Sana nga hindi na maghiganti ang Iran tungkol sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah sa Israel. Pero meron pa ring mga nagtatanong, hindi lang daw ba ipaghihiganti ng Iran ang pagkamatay ni Hassan? Gayong si Hassan Nasrallah ay ang pinakamalapit na militant group para sa Iran. Ito ang pinakamalakas at pinakaimportanteng alyado ng Iran para protektahan ang kanilang sarili mula sa posibleng pag-atake ng Israel sa kanila. Ayon sa foreign minister ng Iran na si Abbas Araghchi, bahagi daw ang United States of America sa plano ng Israel sa pagpaslang kay Hassan Nasrallah. Marahil malaki rin ang papel ng bagong presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian sapagkat ayaw nito ng pakikipaggiyera sa iba't ibang bansa. Katunayan, nais pa nga niya na magkaroon ng magandang ugnayan ang Iran sa Western countries. Ayon sa mga analyst, dalawa lang ang posibleng dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa umaatake ang Iran sa Israel. Maaaring talagang gusto nila ng diplomasya. Pangalawa, Baka naman talagang hindi nila kayang atakihin ang Israel. Sa inyong tingin, mga kaibigan, alin kaya sa dalawang ito ang posible? Posible rin na hindi umaatake ang Iran sa Israel dahil sa isyu ng alyansa. Kung alyansa ang pag-uusapan, hindi solido ang mga Arab world na kakampi ito sa Iran. Ang opsyon lamang ng Iran ay ang China at ang Russia. Pero malabong sumabak ang China sa gyerang ito, lalong-lalo na iba ang mukha nito sa Asia. Si Putin naman, suportado ang plano ng Iran na atakihin ang Israel. Pero may limitation sapagkat sinabi ni Putin, limit the casualties. At kung alyado naman ng Israel ang pag-uusapan, nangyari na kasi ito minsan noong magpadala ng 320 rockets missiles ang Iran papuntang Israel. Pinagbagsak ito ng mga alyado ng Israel gaya ng United States of America, UK at ang malubha, kasama pang nagpabagsak ang Jordan at ang United Arab Emirates at Saudi Arabia. Marami ang naniniwala na isa ito sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa umaatake ang Iran sa Israel.